Yo, what's up mga kasir to this video guys. Ayan na nga guys yung ating uh, saranggola mga lodi nung pinalipad kahapon mga lodi. Ito na yung update natin mga lodi. So syempre dahil napalipad ko na yan, nag-live nga pala ako niyan guys. Yan, ito na yung part two ng ating pagpapalipad ng ating uh, Batman kite. At pinalipad ko siya dito sa makipot na talangan namin dito sa may rooftop mga lodi, dito kila Lola. At napakalakas ng hangin mga lodi nung na-try ko nang mapalipad yung ating uh, saranggola. At syempre, ayan, tinitingnan ko nga guys kung kakayanin ba yung sobrang lakas ng hangin ni Batman kite mga lodi. Ayan na nga guys.
Ayun, nawawala na sa ulap oh. Tatakpan na ng ulap.
At ayan na nga guys, ayan, itatali ko na siya dito sa may ano, sa may bakal mga lodi, eh, no? So itatali natin siya dyan at safety natin siya mga lodi. So syempre kailangan uh, hindi matamaan yung ating tansi mga lodi dahil sigurado yan putol yan. At uh, ayan, tatalian lang natin ng ano ng uh, alambre mga lodi. At syempre lalagyan natin ng ano ng uh, gloves natin mga lodi para hindi masugatan yung ating ano tansi mga lodi. So yan na nga guys, i-secure na natin siya mga lodi para mapaumagahan natin siya mga lodi. At uh, ayan, napakalakas talaga ng hangin mga lodi nung mga oras na yan mga lodi na nagpalipad ako. Parang may bagyo mga lodi, napakatindi talaga ng lakas ng hangin mga lodi. Kumbaga sa level mga lodi, level four mga lodi. Ayan, hindi naman siguro ka, hindi talaga kakayanin ng mga normal na saranggola or depende na rin din sa pagkakagawa kasi medyo uh, medyo may problema yung ating ano, yung Batman kite. So ayan na nga guys.
So yun guys, masamang balita mga lodi. Ayan, umikot ng umikot yung ano natin, yung Batman kite. Siguro ano, putol yung sumba siguro nun, sigurado yun. Kaya nawala na ng balance mga lodi. So hanapin natin dito kung ano nang mangyayari niya. Hanapin natin. Hinahanap namin mga lodi yung tali mga lodi. So eh, nagulat ako guys dahil meron pala dito ng ano, subdivision na ginagawa guys. Ayan, yung dati natin uh, yung Green Hills na yun mga lodi. Ano ginagawa ng subdivision mga lodi? Ano? <laughs> Ang laki ng subdivision na malupit ng subdivision. Oh, ang ganda ba ng subdivision, oh? Grabe. Ang laki ng subdivision.
So yun nga guys, nagulat nga kami mga lodi na meron na palang subdivision dito sa may lik likod mga lodi. So ang alam ko lang guys, doon lang yan sa may dulo, pero hanggang pala dito sa may likod ng aming village mga lodi. So parang Attack of Titan guys yung ginagawa nilang wall mga lodi.
So magpapaalam lang tayo dito kasi titingnan natin yung hinahanap natin. Dito tayo dadaan. So magpapaalam tayo dito sa mga sa mga nagagawa dito sa subdivision mga lodi. So yun, oh. Shall we? <laughs>
George. George.
Pwede po makiagi po. May hilingon lang. Pwede po mag-agi lang po digdi pa duman. Pwede man. Orag ah. May hanap po lang kita.
So yan mga lodi, ito yung dati namin pinapaliparan mga lodi. So yan na guys, ginagawa na siyang subdivision mga lodi oh. Dito sa amin oh. Ayan guys, papakita natin yung mga bahay dito sa may dulo. Kasi yung hinahanap natin guys, yung Batman kite mga lodi. Tingnan natin kung saan bumagsak dito guys. Kung mahanap pa natin guys or hindi na. Basta makuha natin yung tali niya guys at maipulong ulit natin mga lodi. At uh, tingnan natin guys kung anong mangyayari mga lodi. So yun oh. Kami dito sa may exclusive subdivision guys na ginagawa mga lodi. So hanapin namin yung Batman kite natin dito guys kung saan natin mahanap. Kasi ito yung likod pala guys. Ayan, halos magagawa. Halos magagawa na pala yung ano. Ha? Halos magagawa na pala yung ano, subdivision dito mga lodi. Tingnan natin saan kaya yung saranggola natin dito bumagsak mga lodi. Hanapin natin yung tali. Guys, nakita na natin guys, ayun yung tali mga lodi. So medyo delikado kasi yan. So hanapin natin kung ano yung mangyayari dyan sa ano yan mga guys. So yan oh. Ay, hinihila. Hinihila nila kuya oh. Hinihila nila kuya oh. <laughs> So yan yan. Tingnan natin kung ano bang nangyari mga lodi. Yan oh. Ayan sila kuya oh. Ayan, hila nila. Hinihila. Ah, ito ata yun. Hinihila oh. Iyo po yan. <laughs> Iyo, sa'yo nagbagsak. Sa'yo nagbagsak. Iyo, ika-vlog ko kayo yan. Nag-experiment kami. Iyo na ni, ito na guys, oh. Yan sila nakakita oh. <laughs> Ito yung tali. Ayan. Ayo, puputulong lang yan. Tignan sa gilid, tahilaon man lang yan. Nakano kayo doon sa taas, sa pinaka-tuktok, doon sa may second floor. Pero safe man yan, hindi lang sa gilid.
Malaki ba yan, kuya?
Ha?
Malaki.
Malaki yan.
Nakita na, pula, no?
Ayan guys, oh. Baka sumabit sa ano. Sana, nandun ba sa pinakadulo? Asan po?
Ayan, no?
Ah, ayan lang. Naputol yung, tingnan natin kung anong nangyari, bakit bumagsak. Asan na?
Yun yata bumagsak kanina eh. Nakita namin doon.
<laughs> Titingnan ko kung anong nangyari kasi naputol yung sumba niyan. Sigurado yan. Ayan, ayan, ayan.
Doon mo dyan, da, duman man kinuha.
Ayan, sige po, sige. Sa'yo na po, digdi, bad. Bawal po, digdi, kami. <laughs> Ayan.
May naghahatag ka rin niya, nga.
Mayo po, maing tao duman. Ako man lang po duman nagsakat. Nasa may second floor yan. Sa taas na araw kaniyo, kalangkaw. Oh. Kaya halangkaw man po ang ano kaya. Sabi ko, garo naputol si Sumba, kaya nagparaikot na, ma na, ma ng balanse yan.
Pero naguba mo dyan, oh. Galing doon yung saranggola doon.
Guys, andito kami sa may subdivision mga lodi, ano. Dito bumagsak yung saranggola mga guys. Tingnan natin kung ano bang nangyari sa Batman kite na yun, kung ano ba, nabali ba o naputol ba yung ano nun.
Sobrang lakas na nga. Nasa! Ayan, ando daw doon sa may kabilang sapa daw yung saranggola daw. So titingnan natin guys kung buo pa ba o... Ayan mga lodi, ang lupit. Ang ganda ng bahay, mga ayos. Medyo delikado dito <laughs> guys. Nandito tayo sa subdivision. Ay, ah, sa may ano po, bumagsak doon sa may ano. Sige, pupunta na natin doon guys. Bumagsak. Thank you kuya, salamat. Ayos na pala digdi oh. Gayon pala ng subdivision digdi eh. Ayan guys, ang ganda ng subdivision mga lodi oh. Parang maganda yung ano. Padalya. Eh di, tatawid lang daw kami dyan sa may babang yan. Tapos, ayun yung saranggola guys. Titingnan natin guys kung ano bang nangyari guys. At kung hindi ko makuha, makuha mga lodi. So, ayan, goodbye. <laughs> At kung hindi natin kayang akyatin mga lodi, wala, wala tayong magagawa mga lodi. So, tingnan natin yung update lang natin dyan. Ayun mga lodi oh. Nakikita ko na guys. Na guys, ayan. Dito na tayo. Ang ganda dito guys oh. May paliguan dito mga lodi. Ayan. Ayun, ang ganda maligo dito guys. Private property na rin kasi ito. Sususok lang tayo dito mga guys. Saan tayo pwedeng dumaan? Private property na to ah. So ayun na guys oh. Ayun, naputol yung sumba mga lodi. Ayun guys oh, naputol yung sumba guys. Ang saklap mga lodi. Ayan guys oh, ayan oh. Yun, naputol yung sumba guys. Kaya pala wala nang balanse guys oh. Ayan oh. Ayan, naputol yung sumba niya mga lodi. Naku po. Goodbye na. Hindi ko kayang anuhin yan mga lodi. Kunin yan. So mataas siya mga guys oh. Hindi natin siyang kayang kunin dyan mga lodi. Wala na. Wala, wala na siya. Wala na yan guys. So ang lakas kasi ng hangin mga lodi. So yun oh. Saklap mga guys, saklap. Ang taas. Yan guys, oh, ang taas oh. Wow! Guys, hindi ko kayang uh, abutin yan mga lodi. So naputol yung kayang sumba guys. So yun oh. So ganun talaga. Talaga mga lodi, hindi natin makukuha yan dyan guys. Sobrang taas mga lodi. Naku po.
Ayan oh. Ayun siya guys oh. Hindi natin siya makukuha. So tiway na talaga guys at uh, ayan. So gawa ulit tayo ng bago mga lodi. So yung makakakuha niyan kapag bumagsak siya, so sa kanila lang yan mga lodi kasi hindi natin kayang kunin yan eh. At uh, ayan, wala tayong magagawa mga lodi. So yun guys. Uwi na tayo mga lodi at uh, sumabit talaga sa kawayan niya. At mahirap pa naman niyang kunin guys, lalo na kung sumabit na sa kawayan. Mga lodi, uwi na lang ako. Uwi na lang kami mga guys kasi ayan. At uh, hindi namin nakuha yung saranggola mga lodi, napakataas. At ayan nga, ayan nga guys oh. Ang ganda nitong subdivision na to mga lodi. <laughs> Dati namin pinaparipal, pinapaliparan to itong Green Hills mga guys. So ngayon na uh, subdivision na siya guys. Nakakalungkot man. Makikita nyo guys, ayun yung green na green na bundok oh. <laughs> Green na bundok guys oh. Yung Green Hills na pinagpapaliparan namin mga lodi. So ayan. So, isang malaking subdivision na pala ito mga lodi. Tingnan nyo guys oh. Grabe oh, ang laki, ang laki. Tukulaw na rin subdivision kuya. Abot yan daw ano.
Ayun mga lodi, umuwi na nga lang din ako mga lodi. At ayan na nga guys, inakyat ko na dito sa may second floor dito sa may kila Lola at uh, tatanggalin natin yung ating pulunan at ibabalik natin yung tansi.
So yun guys, talagang ayan, ibabalik natin tong ano, tansi natin mga lodi. Talagang disgrasya yung ating ano, uh, Batman kite. So gagawa ulit tayo ng panibagong saranggola mga lodi. So yun nga guys, hindi kinaya yung ano, yung bagyong hangin kanina mga lodi. Naputol yung sumba at nawala na ng balanse yung saranggola natin mga lodi. So yun nga, depende talaga. Buti yung aking ano, B-kite, kahit naputol yung sumba, may balanse pa rin. Pero itong Batman kite natin guys, naputol yung sumba niya. Ay, inadjust ko nga pala yung sumba niya guys sa ano, kaliwa. Ayun, kaya pala ano, kaya pala may kiling siya mga lodi. So yun nga guys, at uh, gawa na lang tayo ulit ng panibago mga lodi. So yun guys, bye bye.
Nangyari, natira sa tansi natin mga lodi. Ayan ah.